Inshallah, alhamdulillah, mga kapatid, dumating na po kami ngayon dito sa outskirt ng Al-Baha. Tapos pumunta kami dito sa lugar na kung saan ang mga Pilipino ay nanghuhuli ng mga isda. Isdang tilapia at iba't ibang uring isda. Inshallah, may makuha tayo ngayon. Kaya tignan nyo po yung lugar, oh. Tahimik na tahimik. Para kang pumupunta sa Sapang Bato, pero ito nga. At ito ay kukuha na kami ng mga isda. Muhammad Rashid, punta na ako doon ha, para kumuha. Okay lang, okay lang. Kasi hindi naman eh. Sige lang. Para experience ba? <laughs> Sa aeroplano, hindi, okay lang. <laughs> Oo, tama. Di gano'ng kaalayuan yung ano eh. Mashallah. At makikita nyo po ang panghuli ng mga isda ng mga to ay talagang desididong manghuli ng isda ang mga Pinoy. <laughs> Tignan natin anong mahuli nila. Ayan. Ayan, ayan na sila, oh. Mashallah. Ano, may nahuli na daw? Aha. Ang lambot-lambot po ng lupa dito, oh. Parang talagang ano ka, oh. Pero, mashallah. Ganda itong mga experience ng ganito, no? Di pa natin to napupuntahan, pero <laughs> bro, lamig ng tubig. <laughs> Mashallah. Isipin mo, sa Riyadh, nanghuli din kami doon ng mga isda, pero itong dito ay ngayon lang ako napunta. Pero subukan nating sumusaw. <laughs> Problema yung ano, suot ko. Papunta pa ako ngayon ng airport maya-maya. So, mahirapan ako magsusaw. Bro, mahirap. Antayin ko na lang sila dito. Oo. Mahirap, sususawin natin ito. Oh. Yan, oh. Baka maano tayo. Oo, hindi kakayanin. Pero mashallah. Importante, nakita natin yung hulian nila ng isda dito sa may Sapang Bato, dito sa may lugar na kung saan nyo lang ito, dito lang po ito sa Al-Baha. At may mga huling isda na kanilang hinuhuli. At sabi nga, sabi nila, "Ustad, pag nakahuli tayo, dalhin mo sa Riyadh."
Paprituhin. Sana kung may oras pa. Isipin nyo, ang flight ko mamaya ay 7:30, ngayon 4:30 na. Pero malapit naman daw ito sa airport. Bro, ano, kukuha na sila.
Gusto mo lumusot eh. Hindi na kita salt eh.
Hindi, tama, tama. Gusto ko talagang lumusot, pero wala, okay lang, sige lang. Kasi baka maano rin. Sige, ano mo nila dun sa kanila. Mashallah. Hanggang papunta dyan, ganyan lang yan siya kalalim, no? Mashallah.
Hindi, dati malalim kasi, dati may tubig pa dyan eh.
Ah, dati.
Pero hanggang dito lang dati or dito.
Mashallah. Mashallah, alhamdulillah. At ito, nanghuli-huli sila ng isda sa may malapit dito sa baybayin ng hindi ko alam. Nowhere. Pero ang ganda ng paligid. Ang ganda ng kung titignan natin. Tignan nyo, mashallah. Ganda. Ganda ng lugar. Probinsya na talaga, oh. Naalala nyo yung mga ano, yung mga nakikita lang natin sa pelikula, di ba? Yung dyan ka lang pumunta, tapos may mga makikita ka ng ano, oh, lugar. Mashallah. At ito nga. <laughs> Manghuhuli na sila ng isda. Sana inshallah may makukuha sila para may maiuwi natin. Okay. So sana nag-enjoy kayo sa maski pagtingin-tingin lang ng mga ganito. Alhamdulillah, purihin at luwalhatiin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyaya na ang mga biyayang ito ay kung isa-isahin natin ay hindi natin kayang bilangin ang biyaya ng Allah. Saan ka man dito mapunta sa lupalop ng mundo, may mga biyaya dito sa karagatan, dito sa mga ilog, dito sa kalupaan, sa may mga bato, halos lahat yan ay nagbibigay sa atin ng kabuhayan ng isang tao. Nasaan tayo para hindi purihin ang tunay na tagapaglikha na siya ang lumikha sa atin, nagtutustos at nagbibigay ng lahat. Alhamdulillah. So, maya-maya, tignan natin kung anong mahuli nila ng mga isda. Hanggang sa muli, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.